So magandang araw naman po sa ating lahat, no, mga ka-idol. So dito na naman po tayo sa taas mga ka-idol, sa, sa tuktok mga ka-idol, no. Grabe na naman yung dila natin mga ka-idol ah. So trabaho na naman po tayo mga ka-idol, no. So bago po ang lahat, please subscribe po sa ating maliit na channel mga ka-idol na upang madagdagan pa yung tatlong unit ka-idol vlog. So sa ating lahat mga ka-idol, no, nanawa po ay magiging uh, safety first tayong lahat, no mga ka-idol. Andar na naman po tayo mga ka-idol. Yung timpasil, timpasil natin mga ka-idol, no, ay lilipat yung isa mga ka-idol, ididikit, no mga ka-idol, kasi mag-umpisa na mga ka-idol, no. Kainit mga ka-idol, kaya pagka wala talagang aircon yung tower crane mga ka-idol, no. Sus, grabe. Napakainit. Ayos na naman po tayo ah. So sa lahat ng ating mga kaibigan dyan, so shout out sa inyo mga ka-idol, no. So hinahina lang tayo mga ka-idol. So buti na lang mga ka-idol, no. Umuulan na ng malakas mga ka-idol, bumabawi rin sa init, no. Pawis mga ka-idol. Hinay-hinay lang ang mga ka-idolan natin dyan. So sa mga lahat ng mga kaibigan tunay dyan, solid viewers, no. So sana nasa mabuting kalagayan po tayo dyan mga ka-idol, no. Uh, basa na naman po tayo sa pawis.
Wala na tayong rigir-rigir mga ka-idol. Matanglawin na lang pa po tayo mga ka-idol, no?
Ito pa? Pa.
Radyo na naman tayo nangunguo mga ka-idol, ha. <laughs> Grabe, napakainit mga ka-idol. Diyos ko po. Napakainit sa mundong ito. Napakainit po mga ka-idol. Matanglawin na naman po tayo mga ka-idol, no?
Sige. Ulo bira. Oh, tama.
Hirap yung hulang-hula lang talaga mga ka-idol, no?
Baba ulo. Baba. Baba.
Grabe, napakainit mga ka-idol. Yero to mga ka-idol, no? Gagawin natin bubong dyan mga ka-idol. Napakainit kasi mga ka-idol eh. So pakita na naman natin mga ka-idol yung ating view, no? Ah, magandang view. Napakagandang, napakagandang view talaga mga ka-idol, no? Ako, di na yata matanggal yung hook natin mga ka-idol, ah. Hook natin mga ka-idol. Napakalaki din mga ka-idol yung ating ring gear mga ka-idol. Ang tawag niyan mga ka-idol, no? So, balik loob na po tayo. So, sa mga lahat ng ating mga kaibigan dyan, sumiga mega loves out po sa ating lahat, no? So, nawa ay nag-enjoy po kayo ng konti. At sa lahat ng mga kaibigan dyan, sumiga mega loves out sa buong mundo, lalo nang, lalo na sa ating uh, mga solid viewers, no? Uh, mega mega loves out sa inyong lahat. Hindi ko na kayo pangalanan mga ka-idol, napakarami na natin mga ka-idol, no? So, thank you sa lahat ng ating uh, supporters mga ka-idol. Thank you po very much. See you next vlog mga ka-idol, no?